Radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bagyong Leon, mga kabrigada, mas lumakas pa. 22 mga lugar sa bansa nakataas na sa signal number 1.
Mandatory evacuation ipinatupad na sa mga high-risk areas na maaaring matamaan ng Bagyong Leon.
Bilang naman ng mga nasawi sa Bagyong Kristine, umakyat na sa 116 ayon ho yan sa NDRRMC.
Kauna-unahang drug war probe sa Senado umabot ng hanggang 9 na oras.
Samantala, pahayag ng dating Pangulo na laganap ang krimen sa bansa, kinontra naman ng Malacanang.
PNP nilinaw na ang salitang neutralize ay hindi raw nangangahulugan ng pagpatay.
Samantala, mag-live-in partner libreng pinasakay sa barko pauwi sa Mindanao sa tulong ho yan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, October 29, 2024, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bahagyang lumakas ang severe tropical storm Leon habang papalapit sa northern Luzon. Huli po yung namataan sa layong 645 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan, na may lakas ng hangin na aabot sa 110 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na 135 kilometers per hour. Mabagal po itong kumikilos pa northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Nakataas ang signal number 1 sa Batanes, Cagayan, kabilang ho ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Aurora. Kasama ho ang northern portion ng Quezon, maging ang Polillo Islands, Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern portion ng Albay, northeastern portion ng Sorsogon, eastern portion ng Northern Samar at ang northern portion ng Eastern Samar. Dahil sa bagyo, mga kabrigada, makararanas ng matinding pagulan ang Batanes, Cagayan, kasama ho ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao, Occidental Mindoro at ang silangang bahagi po ng Luzon. Nakataas naman ang gale warning sa seaboard ng Northern Luzon, Eastern Seaboard, Central at Southern Luzon. Ayon sa PAGASA, mga kabrigada, posibleng maglandfall ang naturang bagyo sa Batanes area at maaari rin itong maging super typhoon habang binabaybay ang extreme Northern Luzon area.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ipinag-utos na ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang forced evacuation sa mga residente sa lugar na itinuturing na high risk sa pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang panganib na pwedeng dalhin ng Bagyong Leon. Kinakailangan umano maging proactive ng pamahalaan ngayon, lalo na sa kasalukuyang sitwasyon ng Bicol kung saan lubog pa rin ang ilang lugar sa baha. Ipinabatid din ng kalihim sa publiko na laging target ng pamahalaan na magkaroon ng zero casualties, kaya mas mainam daw kung susunod kaagad ang mga residente sa mga protokol. Sa kasalukuyan, nagpalabas na rin po ng memorandum ang DILG kung saan inaatasan na ang lahat ng mga lokal na pamahalaan na sumunod dito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tanggap muna tayo ng mga report, mga stranded na turista sa Batanes. Dahil huyan sa Bagyong Kristine, unti-unti nang nababawasan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nabawasan na ang bilang ng mga stranded na mga turista sa Batanes kasunod na naging pananalasa ng Bagyong Kristine. Mula sa 140, 103 na lamang ito matapos ma-accommodate sa dalawang flights noong weekend ang 37 mga pasahero. Ayon sa Department of Tourism, lahat ng mga stranded individuals ay nasa Basco at inaasahang makababiyahe na palabas ng isla sa sandaling magkaroon na ng seat sa eroplano. Maliban sa Batanes, una nang sinabi ng ahensya na higit 500 ding mga turista ang na-stranded sa iba pang bahagi ng bansa, kabilang na ang Surigao del Norte, Oriental Mindoro, Marinduque, Maasin sa Leyte, Mauban sa Quezon at Lobo sa Batangas. Samantala, 14 tourist site ang nagtamo ng pinsala dahil sa bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Lumobo pa sa 116 ang mga nasawi po sa nangyaring paghagupit ng Bagyong Kristine. Yan po'y ayon sa NDRRMC. 10 sa mga ito ang validated na habang ang iba ay binavalidate pa rin. Kaugnay ho nito, nakapagtala na rin ng 91 individuals na missing at 109 naman na nasugatan. Sa kabuuan, umabot na raw po sa 6.7 million o katumbas po yan ng 1.6 million families ang apektado ng bagyo mula ho yan sa 10,100 47 barangays sa bansa. Sa nasabi hong bilang, 980,355 ang nanunuluyan sa 6,286 na mga evacuation centers.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang kauna-unahang drug war probe na ikinasa sa Senado, umabot ng hanggang 9 na oras mga kabrigada. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 9 na oras ang kabuuang haba ng ikinasang drug war probe ng Senado, kung saan dinaluhan nito ng iba't ibang resource speakers, kabilang na nga sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating Senadora Leila de Lima. Maalala, target lang sana ng chair ng komite na si Senate Minority Leader Koko Pimentel na tapusin ang unang pagdinig sa 5 o 6 na oras. Pero hindi ito naging posible lalo na't mag-aalas 6 na rin ng gabi nang matapos ang pagsalang sa dating Pangulo na sinundan pa ng pagtatanong sa iba pang resource speakers na present sa pagdinig. Bago rin tuluyang lumisan si Duterte sa pagdinig ay iminungkahi pa nito na manatili na lang sa sesyon at huwag nang umuwi hanggat hindi pa nga umano natatapos ang pagtatanong sa kanya, bagay na hindi naman sinangayunan ng mga senador. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang sinabi ho dyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na laganap daw ang krimen sa bansa ngayon, abay kinontra ng palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalag ang Palasyo ng Malacañang sa ilang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging Senate hearing kahapon. Kabilang dito ang pahayag ng dating Pangulo na di umano'y patuloy ang paglaganap ng krimen sa bansa. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, kabaligtaran ang pahayag ng dating presidente sa hawak na datos ng Philippine National Police na nagsasabing malaki ang naging pagbaba ng krimen sa bansa. Ipinunto pa ni Bersamin na napapanatili ang peace and order sa Pilipinas nang hindi nababaliwala ang due process at hindi natatapakan ang human rights ng isang individual. Dagdag pa rito, sinabi ng Executive Secretary na outdated information na ang pinagbasehan ng dating punong ehekutibo sa sinabi nito hinggil sa drug raid malapit sa Malacañang. Sa nasabing insidente, naaresto ang suspect, na-recover ang ilang paraphernalias at tinutugis na rin ang partner ng suspect. Nagpapakita lang anya ito na mas ligtas at secure ang bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang International Criminal Court naman maaari daw magamit ang salaysay ni dating Pangulong Duterte dyan ho sa Senate probe ukol sa war on drugs.
Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Quad Committee Co-Chairperson Bienvenido Abante Jr. ang Department of Justice at Office of the Ombudsman na pag-aralan ang paghahain ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos akuin ang full legal responsibility sa mga pagpatay sa implementasyon ng War on Drugs campaign. Ayon kay Abante, maaaring magbigay daan ng mga pahayag ni Duterte sa investigasyon ng DOJ at Ombudsman. Nakakalap na anya ang Quadcom ng mga ebidensya at testimonya na magpapatibay sa alegasyon na inosente ang mga biktima ng war on drugs na may basbas pa ng Malacanang. Iginiit din ni Abante na may mga salaysay na nagpapakitang naglabas ng direktiba si Duterte at ipinatupad ang reward system na nagresulta sa pagkamatay ng mga inosente. Maaari rin umanong magamit sa International Criminal Court o ICC ang mga isiniwalat ng dating Pangulo sa pagdinig ng Senado. Ipinunto ng kongresista na ipinagbabawal ng batas sa Pilipinas ang extrajudicial killings at wala nang aasahang proteksyon ng dating punong ehekutibo laban sa investigasyon at prosekusyon. Dagdag pa nito, maaaring maging sapat na basehan ang pag-amin ni Duterte na may sistematikong aksyon para panagutin siya. Bagamat kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019, sinabi ni Abante na nananatiling may jurisdiksyon ng ICC sa bansa sa mga nangyari bago pa ang hakbang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang PNP naman may paglilinaw sa totoong meaning ng salitang neutralize. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Philippine National Police na ang salitang neutralize ay hindi nangangahulugang pagpatay. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, tatlong dating PNP Chief na rin ang nagsabi hindi pa kasama rito si Senator Bato de la Rosa na ang interpretasyon ng salitang ito ay arrest, capture at surrender ng suspect o offender. Malinaw anyang nakalagay ang kahulugang ito sa kanilang police operational procedure.
Tatlong former chief PNP na po ang nagsabi niyan na hindi pa po kasama doon si Senator Bato de la Rosa, who we all know is a former chief PNP, na pag sinabi pong neutralize sa police lingo po, ay ang interpretation po niyan, even sa baba po ay it may mean arrest, it may mean capture of a suspect, of a offender, or surrender po. It does not connotes na killing po ang ibig sabihin po ng neutralize.
Nauna nang kinontra ni De La Rosa si Attorney Chel Diokno ng Free Legal Assistance Group nang sabihin nito sa pagdinig sa Senado kahapon na hindi malinaw ang ibig sabihin ng salitang neutralize sa isang PNP circular kaugnay ng pagpapatupad noon ng Oplan Double Barrel. Sinagot ito ni De La Rosa na sinabing hindi ibig sabihin neutralize ay patay agad at naghanap pa ng definisyon nito sa Google search. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, iginiit po ng Department of Public Works and Highways na aabot sa 75 billion pesos ang estimated cost ng Bicol River Basin Development Program. Kabilang ho dito ang long-term construction ng Sabo Dam sa Albay Puyan na tinatayang nagkakahalaga ng 22 billion pesos. Nakatakda umanong magsimula ang engineering designs ng naturang proyekto sa susunod na taon at sa 2026 naman tinatayang uumpisahan ang civil works. Kung maalala mga kabrigada, inatasan ho ni Pangulong Marcos ang ahensya na buhayin ang programa na naudlot noong 1986 dahil ito umano ang magsisilbing flood control measure ng Bicol Region kung saan ang pag-ulan na naganap ng isang araw dahil ho sa Bagyong Kristine ay katumbas na umano ng 3 buwan.
Brigada Balita Nationwide.
Naitala naman ng PHIVOLCS ang panglimang pinakamataas na volcanic sulfur dioxide emission mula ho yan sa Mount Kanlaon. Ayon po sa tanggapan ng gas emission mula sa summit crater ng Kanlaon, batay po yan sa flyspeck measurements ay may average na 10,074 na tonelada. Kaugnay ho nito, pinayuhan ng PHIVOLCS ang mga residente laban sa asupre, partikular na po sa komunidad na direktang apektado ho nito. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin sa Alert Level 2 ang nasabing bulkan, kaya kailangang iwasan pa rin ng mga sasakyang panghipapawid ang paglipad malapit dito.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senador Bong Go na katotohanan at hindi raw politika ang paiiralin sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee patungkol sa War on Drugs campaign ng Duterte Administration. Ito'y kasunod ng pag-iimbestiga ng Senado tungkol sa giyera kontra droga na nagsimula na nga ho kahapon. Dito ay muli niyang nilinaw na walang reward system ang Duterte administration noon, mapadrug lord man o sibilyan na sangkot sa ilegal na droga.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, mga kabrigada, sa dami ho ng variety ng pagkaing nauuso sa ngayon, eh mahalaga pa rin po mga kabrigada ang pagkakaroon ng proper digestion.
Alam ho ba ninyo ha na yung apple o mansanas ay isang prutas na mayaman po yan sa mga antioxidants na nakatutulong na mapabilis ang pagdaloy ng pagkain po sa bituka na nagbabawas pa ho ng constipation. Ang sapat po na fiber intake ay nakatutulong para maiwasan habang nasa teenage years pa lamang ang mga karamdaman gaya na lamang po ng colon cancer. Sabayan po yung kabrigada ha ng araw-araw na pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule na nakatutulong naman po sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan ng mga teenagers. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, pinasakay po ng libre sa barko at nakauwi sa kanilang bayan sa Molave, Zamboanga del Norte ang isa hong matandang live-in partner. Si Tatay Rosano Boter at Rosel Martin ay galing pa ho ng Negros Occidental at ang Brigada San Carlos at ang One Tahanan Party List ang siyang tumulong para ho makasakay ho sila ng libre sa bus naman papuntang Dumaguete City sa Negros Oriental. Nang dumating ho sa Dumaguete, ang Brigada Dumaguete naman ang nag-asikaso ho sa kanila para ho mapasakay ng libre sa barko patawid ng kanilang bayan sa Mindanao. Katuwang ng Brigada Dumaguete ang One Tahanan Party List, maging ang Philippine Coast Guard Dumaguete at ang Montenegro Shipping Lines sa pagbibigay ho ng tulong sa dalawa. Laking pasalamat naman ng mag-live-in partner sa lahat po ng mga tumulong, lalo na ho sa Brigada Dumaguete na hinatid at sinamahan pa ang mga ito sa mismong daungan ng lungsod.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM, Manila. The Music and the News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.